Yan lang ang pagpapain natin, oh. Pag tinupi mong ganun, yan, tutupiin mo. Iano mo rin sa buto. Tapos, babaliktarin mo. Sinusubo agad nila eh. Malaki, mahuli. Ayun. Ayun, good size, oh. Good size na naman, mapula. Hop, tusukin mo uli ako. Hop. Shoot sa lambat. Hagis na naman. Kanislaw, sunod-sunod. Oh, maganda na sukat, oh. Naanuhan lang. Daplis na daplis lang. Yes. Kabit na pala siya. Pwede na. Minsan hindi lang napipiltik eh. Kabit na pala eh. Uubos yung pain. Maatake na, maatake na. Oh, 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 oh. Ang bilis, oh. Islaw, oh. Oh. Tingnan mo. Sunod-sunod, oh. Wala sablay. Wala.
Marami rin sa akin. Problema ay, dinadaanan lang, oh.
Eh, lalagyan mo nga ng laway para may lasa. Oh. Flavor.
Binago ko na yung pagpapain ko eh. Ayan. Dito tayo. Andyan sila eh. Dami. Ayan o. Oh, Stanislaw oh. Oh. Oh, panay fish on oh. Oh. Ha. Technique. Gusto mo tulungan kita eh. Ah, ay, yun, laglag na. Ah, kukunin na lang natin mamaya yan. Dito sa may hangin ako nakakahuli.
Nasa ano nga sila, nasa parang
Oh, bilis oh.
Nasa pagkatapatan ng ano na.
Oh.
Sa dinadaanan.
Tempo, tempo. Oh. Huli na naman oh. Oh. Stanislaw oh. Non-stop. Ah.
Sa akin, ano, nakakumara. Kinakat na eh.
Non-stop. Nahuli na. Nahuli na. Pagpapain. Eh, ganun nga ginagawa ko.